May oras to mahaba. Aha, teka muna. Yeah. Hello, Tumayla, musta ka dyan? Medyo, ah, Ate Jilen, ah, medyo namamayat ako ngayon kasi dami ng work.
Ate Jeline, may computer na din ngayon. Oo.
Eh, alam niyo na, kailangan magtrabaho talaga kahit medyo hirap. Ah, si Eva, yung paupo-upo doon. Ah, ano pa ba? Testing lang. Bisitahin niyo sa YouTube ito at nang making makita niyo lagi mga latest sa uh, move namin dito sa Italia. Okay?
Kumustahin mo si Katkat. Baka makapanood si Katkat.
Ah, Kat Kat, Charmaine, uh, kung sa Pilipinas mapapanood na YouTube, Glenda, sa mga lahat dyan. Um, kumusta sa inyo? Andito kami. Baka uwi kami ng mga August.
Oo.
Kita-kita na lang tayo dyan. Okay? Yun man eh kung papalarin lang. Wala mang bayad ng pangarap eh. Okay? Okay. See you. Ciao!